Ang paglalaro ng ganda-gandahan ng mga akla. Candidate number one, naniniwala sa kasabihan, para ma-achieve mo ang ganitong ganda, once a week ka lang dapat maligo. And I thank you. Candidate number two, simple lang ang atake ni candidate number two. Pa-virgin effect lang ang first one. Siyempre may kasabihan din si candidate number two na ang tunay na kagandahan ay wala sa akin, kundi nasa iyo. And I thank you. For today's video mga kaakla, pinasyalan pala ako ng mga kaibigan ko. Taan nga nila mga kaakla na maraming otoko daw dites. Eh, may lang mga kaakla. Nagpasama pala ako dyan dahil kinuha namin yung parcel ko. Anong punyet ang mga nagde-deliver na to. Ang layo-layo pa ng pupuntahan mo para makuha mo lang yung parcel mo. O diba nakaka-ember na talaga. Sinamahan ko na din pala maggala yung mga akla. Gawa ng paggabi daw, maraming kababalaghang nagaganap dito. Dito nga lang sa amin yan mga kaakla, gawa ng paghapon talaga ganito dito, maraming tumatambay, maraming mga pagpipili ang mga pagkain din mga kaakla. Pero isa lang ang gustong kainin ng mga akla, kundi ang hilaw na hotdog. Kaya ayan, bumili na nga lang kami ng buko juice dyan. Gawa ng nauhaw nga ang mga akla. Patuloy pa rin sa paghahanap ang mga akla. Yung dalawang kasama ko nga dyan ay may tinatarget na sila. Ganito nga dito mga kaakla, maraming mga naglalaro dito, gaya niyan, o diba? Feel mo talaga dito mga kaakla yung katahimikan ng lugar. Pero paggabi, hindi na tahimik dito dahil marami ka ng mga ungol na maririnig. Eme! Bumili na nga lang kami dito mga kaakla ng lulutuin namin. Gawa ng nagutom nga ang mga akla. Kaya ayan, at nakarating na nga kami sa bahay. Tara mga kaakla, kumain muna tayo. Saya talaga mga kaakla pagkasama mo yung totoong kaibigan mo. O, diba? Kaya mga kaakla, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye!